Hoy, mga mahilig sa pelikula. Samahan ninyo ako ngayon sa pagbabalik tanaw sa isang walang kupas na klasiko, isang pelikulang naghatid ng saya sa atin sa loob ng maraming dekada, ang Grease. Ang pelikulang ito na patungkol sa pag-ibig at musika ay ipinalabas noong nineteen seventy-eight at nag-iwan di matitinag na marka sa ating kultura. Pero bakit nga ba ito kinikilala pa rin bilang isang klasiko? Alamin natin. Una, pag-usapan natin ang mga di malilimutang musika nito. Ang mga kantang tulad ng You're the One That I Want at Summer Nights ay nagpapasaya at nagpapaindak pa rin sa atin hanggang ngayon. Aminin natin, lahat tayo ay sinabayan ng mga kantang ito habang naliligo. Ang soundtrack ng pelikula ay puno ng mga sikat na kanta na agad tayong binabalik sa dekada setenta at perpektong kinukuha ang diwa ng panahong iyon. Siyempre, di natin malilimutan ang mahusay na pagganap nina John Travolta at Olivia Newton-John. Sina Danny Zuko, na ginampanan ni Travolta, at Sandy Olsson, na ginampanan ni Newton-John, ay mga karakter na laging nasa puso natin. Ang kanilang nakakakilig na kimika at masiglang sayawan ay kahanga-hanga sa pelikula. Naalala niyo pa ba ang nakakatuwang katapusan? Isa na itong alamat sa mundo ng pelikula. At pagdating sa sayawan, ang koreografiya ng Grease ay napakagaling. Ang mga hand gestures, ang mga naka-slick back na buhok, ang mga leather jackets, punong-puno ng angas. Ang mga sayawan ay hindi lang para sa kasiyahan, kundi parang time machine na nagdadala sa atin sa mundo ng kabataan ng dekada setenta. Tuwing mapapanood mo ang mga sayawang ito, mapapasabay ka talaga. Pero ang Grease ay hindi lang tungkol sa musika at sayawan. May puso ito. Sa kaibuturan, ito ay kwento tungkol sa pag-ibig, pagkakaibigan, at mga hamon sa buhay high school. Ang mga tema ng pagtuklas sa sarili at ang pagnanais na mapabilang ay tumatagos sa mga manonood ng lahat ng edad. Kahit sino ka pa, T-Bird man o Pink Lady, may makikita kang para sa iyo sa Grease. Ipinagmamalaki rin ng pelikula ang mga sikat na artista at di malilimutang karakter tulad nina Rizzo, Kenickie, at Frenchy. Bawat isa sa kanila ay nagdadagdag ng lalim at katatawanan na ginagawang makatotohanan at makulay ang mundo ng Rydell High. Dagdag pa rito, ang matatalinong dialogo at di malilimutang linya ay nagpapanatili sa pelikula na sariwa at nakakaaliw kahit na lumipas na ang maraming taon. Kaya bakit nga ba nananatiling klasiko ang Grease? Dahil perpekto dong pinagsasama ang mga nakakaakit na musika, mahusay na pagganap, kahanga-hangang sayawan at nakakaantig na kwento. Hindi lamang nito nakuha ang diwa ng isang nakalipas na panahon, kundi nananatili rin itong may kaugnayan sa lahat hanggang ngayon. Ang Grease ay hindi lamang isang pelikula, isa itong pangyayari, isang phenomenon, isang piraso ng kasaysayan ng pelikula na patuloy na humubog sa mga susunod na henerasyon. Dito na nagtatapos ang ating pagbabalik tanaw, mga kaibigan. Kung matagal na kayong hindi nakakapanood ng Grease, panahon na para alisin ang alikabok sa inyong mga leather jacket at muling balikan ang mahiwagang mundo nito.
Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para hindi makaligtaan ang mga susunod na video tungkol sa pelikula. Hanggang sa susunod na video, mag-ingat kayo.